Hello po mga idol po. So ngayon, basang-basa tayo guys ng ulan. Yan po. Ito po yung kapaligiran natin ngayon. Nagsilong na ako mga idol. So meron ako nabili mga idol ng ano, ng mga, ng mga ulam ng kapatid ko po mga idol. <clears throat> Yan. Pangulam, pangulam namin po ito mga idol, nabili po ng ulam namin kasi para lutuin ko na lang ito mamaya. Ito guys. Ito mga idol, nakuha natin na ulam oh. Isda po yan mga idol. Ay. Grabe kasi inabutan tayo ng ulan. Habang lalakad po ako. Yan po yung kapaligiran dito. Yan, ulan po yan mga idol. So, grabe yung ulan dito mga idol sa amin. So, habang nagpapahinga lang ako mga idol. So maraming maraming salamat pala sa patuloy na nagsuporta po sa aking mga kapatid po, sa mga nagsusubaybay po sa amin. Sobrang laking tulong na yun mga idol sa bawat pagsuporta niyo po. Ayan, mag-aaral na naman tayo. Malapit na tayo mag-aaral mga idol. Um, isang week na lang mag-aaral na po ako ng college for criminology po. Kaya ganito yung gupit ko mga idol, maiksi yung gupit ko. Kasi mag-aaral po ng crim. So, sana balang araw matupad natin yung pangarap natin at huwag tayo sumuko sa buhay kahit gaano kahirap yung buhay mga idol. At salamat pa din po sa ano, sa mga taong solid supporter namin po mga idol. Basang-basa tayo mga idol ng ulan. Ano? At least mayroon tayo nakuha guys na ano lang, pang-ulam ng mga kapatid ko po. Hindi na din malakas yung ulan. So, samahan nyo na ako mga idol. Tara. Uwi na ako sa amin mga idol. Yan po yung ano, nilalakaran ko po. Yan po yung nilalakaran ko. Grabe yung ano, ulan. Basang-basa na kami guys. Ito, yung ulam natin guys, di ba? Sobrang saya ko na mga idol na meron tayo nabibiling ulam, bigas, ganun kasi. Baba kuya. Ano po? Alin po? Grabe guys yung ulan ah. Makikita niyo yan guys. Yan, yan po sa amin guys. Ano po? Baba kuya. Ano po? Meron tayo ano? Papa boy. Ulam. Ulam. Yan yung kapatid ko guys na bunso. So eto mga idol yung ano, yung ulam natin nabili. And ito pala mga idol yung saging mga idol. Yan. Pinapahinog namin yan mga idol para meron kaming makain, pamerienda namin mga idol. So yan, ganyan yung buhay dito mga idol sa probinsya. Syempre po. And yan. So, anong tawag sa inyo mga idol na to? Sa, dito sa amin saba yan mga idol, ang tawag sa amin saba po. Tapos yan mga idol yung panahon natin ngayon, no. Grabe talaga yung panahon ngayon. Grabe yung ulan. Inabutan tayo ng ulan mga idol, oh. Tapos ito mga idol yung ano, lulutuin natin na may isda tapos meron gulay. Lalagyan natin mga idol ng gulay para meron tayong para meron tayong Gulay, di ba? At saka mas masustansya ito mga idol sa katawan natin kahit papaano, di ba? Huwag tayo maging maarte mga idol, dapat maging matatag tayo sa buhay. At saka kung ano nasa lamesa mga idol, dyan, dyan na yun, huwag nang maging maarte mga idol. Papakita ko na sa inyo mga idol yung inaalagaan kong baboy mga idol. Ito po yung inaalagaan kong baboy mga idol. Sobrang laking tulong to para sa mga kapatid ko po. Kaya mga idol, yung bawat kinikita ko lang mga idol, kinagastos ko lang sa amin, binibili ko ng bigas, ng mga ulam, kahit papaano. Kaya yun. Kaya huwag niyo akong husgahan mga idol kasi ginagawa ko lang mga makakabuti para sa amin. At saka kahit papaano makakaahon tayo mga idol. Basta suporta niyo lang mga idol, ayos na po sa amin yung sobrang laking tulong na yan para sa mga kapatid ko po. Hindi para sa sarili ko mga idol kasi ako ayos na sa akin kahit magutom ako. Kasi sanay na po ako mga idol magutom eh. Nag-aaral po ako noon, palagi po akong gutom. Minsan po hindi na nag-aalmusal, mag-aaral na lang. So grabe yung pinagdaanan natin sa buhay mga idol. Kahit husgahan niyo ko mga idol, ginagawa ko lang yung makakabuti para sa mga kapatid ko po. So ito, yan. So maraming maraming salamat sa patuloy ng suporta mga idol. God bless po.